Unang Samuel, Kapitulo labing isa. Tinalo ni Saul ang mga Ammonita. Ang Jabes Gilead ay kinubkob ni Nahas na hari ng mga Ammonita. Nang mapaligiran niya ang lungsod, nagpadala ng sugo sa kanya ang mga taga roon. Sinabi ng mga sugo, "Kung magkakasundo tayo, pasasakop kami sa inyo." Sumagot si Nahas, "Makikipagkasundo ako sa inyo kung ipadudukit ninyo sa akin ang kanang mata ng bawat isa sa inyo. Sa gayon mapapahiya ang buong Israel." Sinabi ng mga pinuno ng Jabes, "Bigyan po ninyo kami ng pitong araw na maibalita sa buong Israel ang aming kalagayan. Kung wala pong tutulong sa amin, susuko na kami sa inyo." Umabot sa Gibeah ang mga sugo. Nang marinig ang balita, nag-iyakan ng malakas ang buong bayan. Si Saul ay papauwi noon mula sa bukid kasama ang kanyang mga baka. Nang makita niyang nag-iiyakan ang mga tao, nagtanong siya, "Ano bang nangyari? Bakit nag-iiyakan ang mga tao?" At sinabi nila sa kanya ang balita ng mga taga-Jabes. Pagkarinig nito, nilukuban siya ng Espiritu ng Diyos at nagsiklab ang kanyang galit. Kumuha siya ng dalawang baka at pinagpira-piraso ang mga iyon. Pagkatapos, ibinigay iyon sa mga sugo at iniutos na ipakita sa buong Israel lakip ang ganitong bilin. Ganito ang gagawin sa mga baka ng sino mang hindi sasama kay Saul at kay Samuel sa pakikidigma. Ang mga Israelita ay nakadama ng matinding takot kay Yahweh, kaya silang lahat ay nagkaisang sumama sa labanan. Tinipon ni Saul sa Bezek ang mga tao. Umabot sa three hundred thousand ang galing sa Israel at thirty thousand naman ang galing sa Judah. Sinabi nila sa mga sugo, "Ito ang sabihin ninyo sa mga taga-Jabes Gilead. Bukas ng tanghali darating ang magliligtas sa inyo." Nang marinig ito ng mga taga-Jabes, natuwa sila. At sinabi nila sa mga Ammonita, "Bukas susuko na kami sa inyo at gawin na ninyo ang a- sa amin ang gusto ninyo." Kinabukasan, hinati ni Saul sa tatlong pangkat ang kanyang mga mandirigma. Nang mag-umaga na, pinasok nila ang kampo ng mga Ammonita at pinagpapatay nila ang mga ito bago tumanghali. Ang mga natirang buhay ay nagkanya-kanya ng pagtakas.
Pagkatapos nito, itinanong ng mga tao kay Samuel, "Nasaan ang mga nagsasabing hindi si Saul ang dapat maghari sa amin? Dalhin ninyo sila rito at papatayin namin." Ngunit sinabi ni Saul, "Huwag! Isa man sa atin walang mamamatay sapagkat sa araw na ito'y iniligtas ni Yahweh ang buong Israel." At sinabi ni Samuel sa mga tao, "Magpunta tayo sa Gilgal at dooy muli nating ipahayag sa hari na hari natin si Saul." Lahat ay sama-samang nagpunta sa Gilgal at kinilala si Saul bilang hari. Pagkatapos, naghandog sila kay Yahweh ng mga haing pangkapayapaan at nagdiwang silang lahat.